Magandang hapon po. Narito po tayo sa kapalayanan naman ng Banot. Kung tawagin ay ang mahabang tanaw ng Banot. Ang makikita po ninyo ay si Udo habang dinadrive niya ang kanyang Carabao FX. Ang kanya pong ginagamit sa pagpapalayan ay yung pang-traditional. Ito po ang tinatawag na pagsusuyod. Pinali na po yan, tataniman na. Ang nakakaganda po, habang siya nagsusuyod, ay ang mga palamuti na kulay puti na kung tawagin po natin ay yung tinatawag na tagak. Nakakaalis po ng pagod. At yan po ang tanawin dito sa isa sa kapalayanan ng Banot, yung mahabang tanaw ng Banot. At ito po naman na kapaligiran ng mga natataniman ng niyog. Hanggang doon po sa bulubundukin na yon ay ang bundok ng Sitio Balimbing na sakop ng bayan ng Sampaloc sa lalawigan ng Quezon. Udo! Udo! Kaway naman! Kaway! Yan, siya po si Udo. Ayan po, nagliparan na ang mga tagak. Nakakatuwang pagmasdan. Na kung sa naibigan po ninyo ang aking tampok sa araw na ito, paki-like po and share. Salamat. Salamat po sa araw na ito.